Marami ang nagtatanong sa akin kung bakit nga daw mas prefer ko ang Cyclops na naka-magic penetration build. Dahil kasi ito sa kanyang passive kung saan, every time na tatama ang iyong mga skills sa mga kalaban, ay mababawasan ng bahagya ang cooldown ng iyong mga skills, kung kaya hindi mo na kailangan pa ng mga cooldown reduction items at sa halip ay mag-focus ka na lamang sa mga items na may mataas na magic power at magic penetration na mas magpapahirap sa mga kalaban na magiging target mo. Napaka-solid rin ng second skill nito dahil ipa-prioritize nito targetin ang mga enemy heroes na malapit sa'yo. Kita naman na halos ma-quarantine na sila sa kanilang base dahil bago pa sila makalapit ay matutunaw na ang mga ito. Pag-usapan naman natin ang mga wastong items para sa hero na ito. Unahin mo ang item na Sky Piercer na pang finisher at mag-focus muna sa pag-kill secure upang makumpleto ang stacks nito na aabot hanggang 80. Sunod naman ay Arcane Boots para sa additional na magic penetration at movement speed. Glowing Wand para sa healing reduction at taglay nito na burning effect na mas akma para sa kanyang active skill, Blood Wings para sa speed boost shield, Genius Wand para sa magic defense reduction, at Winter Crown para sa temporary invincibility. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamomroblema sa mana at sa pag-regen ng HP. May kasama rin ito na adaptive attack at 275 HP. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Temporal Reign kung saan ang next ultimate cast mo ay madi-decrease ang other active skills remaining cooldown by 1.5 times within 4 seconds. Maaari lamang ito gumana sa mga heroes. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.